At mga idol, good morning po sa inyo. Happy Saturday mga idol. Ah, nandito na naman tayo dito sa sa Pag-asa idol. Metropolis, nagpipintura tayo dahil napagbigyan ng kunting panahon na umaraw kunti. Pintura tayo mga idol. Second coating na to mga idol. Ah, yung mga kasama ko nandito magpipintura. Ayan, pakita mo rin mga idol. Idol. Kahit ten minutes idol ha. Pakita mo siya idol. Ha. Hangin lang. Ay, buhay niya ay idol. Happy Saturday. No problema, problema. Pakita ka rin idol. Pwede mo i-front yung camera.
Pwede ba?
Pakilala ka sa vlog mo idol. Ang vlog ko idol. Salita ka.
Huwag na, idol.
Pakilala ka idol. Para malaman nila idol na pumunta ka dito sa Angono Rizal. Para masubukan yung ginagawa ko. Yan si idol natin. Yan yung humawak ng camera ngayon mga idol. Kilala ka idol.
Huwag na, idol. Makakilala tayo niyan eh. Baka mag-viral pa eh.
Ayos lang yun idol. Ay, yung ampon. Talagang maganda panahon. Morning, good morning. Happy Saturday.
Kamusta ang buhay-buhay?
Umambon-ambon na, idol.
Muna, na tayo.
Kaya talaga to, babalikan. Araw. Marami na talaga. Ah, kumpiyansa na ka. Mambo na. Kasi yan, tumiretso yan.
Pinapanood ko rin idol yung ano mo idol eh, yung mga pang-eskwela mo na ano, sa gutter. Nag-aaralan ko rin yun eh. Yung binablog mo.
Interview kita, idol. Pangalan mo, idol?
Fib Mark.
Pidmark.
As in February fifth.
Ah, Pid, Pidmark. Ayan mga idol, si Pidmark na dumayo rito sa Angono Rizal para makilala nila ako. At saka isa pa, si Idol Pidmark talaga ang, ang uh, laging nakikita natin sa sa ganyan-ganyan trabaho mga idol. Yan, marami kayong mga idol na nag-P M sa akin sa Messenger. Ngayon, siya po talaga ay binigyan ko rin ng pansin mga idol dahil nag-P M sa akin na kailangan niya na umextra sa trabaho. Ngayon, ah, kailangan niya doon sa trabaho niya mga idol. Ah, ngayon, ah, shout out ni idol ni Pidmark na Na pinuntahan niya ako dito sa Angono, Rizal. At papaano, ang layo nito, idol. Ah, uh, galing ka pa ng Monumento. O, isipin mo, monumento mga idol. Ah, gusto niya umextra ngayong araw na to, ngayong Saturday, na gusto niya makilala rin niya ako. Kaya shout out sa sa lahat ng mga idol ko na nag-P P M sa messenger ko na kahit papaano ma, mabigyan ko kayo ng ng ano eh importante din na uh, ganyan sitwasyon na ang gusto nila na makita nila ako sa personal. Ayan mga idol. Ayan, kung mapapansin nyo mga idol, yan dito si Pidmark. Oh, dito sa yan.
Pakipalo nyo na lang si Marlou Magan.
Ah, isipin mo, umakyat sa taas ng bubong.
Mga makakilala ko.
Nagpintura siya kanina. Yan. Uh, kahit pa paano mga idol na kilala niya ako sa personal. Ah, yan, napapansin niya ako idol, ma nagpipintura ako kanina. Talagang buwis buhay ang trabaho ng part ng roofing. Ayan. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. At kay Idol! Ayan si Idol, yan. Yung mga nagpipintura. Ayan, kung mapapansin nyo mga idol, mga followers din natin yan. Kaway-kaway sa vlog, idol! Ah. Ay, mga idol natin yan. Sa isang sa isang residential. Okay, thank you. God bless mga idol, mga follower ko. Ayan ang si idol natin. Idol! Ayan. Ayan. Ayan, taga Surigao mga idol. Alam mo, ang layo, taga Mindanao pa to. Ayan.
Sa akin, taga Palawan.
Talagang hmm, ah, Palawan.
Shout out sa mga taga Palawan.
Ayan. Okay, ayan, Caloocan. Ayan, thank you. God bless. Okay, good morning sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Ayan. Happy Saturday sa inyo. God bless to all mga idol at mga follower ko. Luzon, Visayas at Mindanao at sa lahat ng mga construction worker. Thank you. God bless.